At ibinuhos ng ika-6 na anghel ang laman ng dala niyang mangkok sa malaking ilog Euphrates. Natuyo ang ilog upang magkaroon ng landas para sa mga haring mula sa silanganan. Okay, ano ang tanda para malaman natin malapit nang bumalik ang Panginoon? Ayun, nakita po niyo yung tulay na yon? Bakit yun may tulay? Kasi hindi pwede maglakad sa tubig. Pero ano na itsura niya ngayon? Ayan. May tulay, pero wala naman tubig. Alam niyo, nung pinag-aaralan ko to at nakita ko yan, sa totoo lang, kung ako ang tatanungin niyo, eh 4 years lang yung ano eh, lumipas. Ganong kataas siguro ang level ng tubig lampas sa bubungan natin. 4 years na nakalipas. Ang ibinaba ng tubig ay halos mula sa kesame natin hanggang sa flooring. 4 years lang yon. Yung tulay, pwede ka nang sa baba magdaan. Eh sabi ng iba, mga 10 to 20. Eh kung 4 years lang, eh gano'n na nangyari. Ano kaya mangyayari after 4 years? Kung akong tatanungin ninyo, ito ay hindi isang doktrina, personal na pananaw. Kung akong tatanungin ninyo, tingin ko in 5 years time, rapture na. Bakit? Kasi yung sinasabi po natin ay huling bahagi ng 7 taon bago mag-rapture. 7 taon bago mag-rapture. Kaya kung 10 years, yung sinasabi nila, eh 7 years yon. Mag-minus ka, kung susundan natin, 3 taon na lang natitira. Alam nyo, nung napanood ko yan, una nasiyahan ako sapagkat sabi ng Panginoon, ako'y muling babalik. Makikita na natin ang Panginoon. Soon and very soon, we are going to see the King. Konting tiis na lang, langit na. Kaya in 4 years time, ganong katindi, yung tulay na hindi nadadaanan, pwede ka nang maglakad. Alam niyo kung anong sinasabi ng Biblia, bakit ba kailangan matuyo yung ilog na yan? Pag binasa niyo ang Biblia, ang sabi ay 200 million na sundalo ang dadaan. Eh kaya kailangan talagang matuyo. Pag binasa niyo yung Revelation, wala lang akong panahon na isa-isahin yan. Malapit nang dumating ang Panginoon. 9:14 to 16. Ganito po ang sabi.
Iniutos nito sa ika-6 na anghel na may trompeta. Kalagan mo ang apat na anghel na nakagapos sa tabi ng malaking ilog Euphrates. At pinalaya ang apat na anghel upang patayin nila ay ikatlong bahagi ng sangkatauhan. Talagang inihanda sila para sa oras, araw, buwan at taong ito. Narinig ko na ang bilang ng hukbong nakakabayo ay 200 milyon. Doon sa ilog Euphrates, ang sabi, merong nakabihag na apat na espiritu. Demon spirit po yan. Meron ba tayong ano niyan? Meron ba tayong video niyan? Nung natuyo na yung maraming bahagi ng ilog Euphrates, yung bahagi na yan, maririnig ba? Sige, pakinggan nga natin. Nung magpasimulang matuyo, hindi kasi hindi pa lubusang tuyo. Bakit kailan ba lubusang matutuyo yan? Sa tribulasyon. Kaya huwag niyong hintay yung matuyo ngayon kasi pag hinintay niyo, naiwan na kayo. Kasi sa tribulation yan, matutuyo ng lubusan. Ang sabi ng Biblia dito sa Revelation 9, merong apat na masamang spirito na nakabihag dyan na pakakawalan at pipinsala ng napakaraming tao. 200 million. Eh nung bumaba yung level ng tubig, nagulat sila, meron silang naririnig na di pangkaraniwan na tunog na parang merong gustong lumaya na espiritu. Eh ang sabi sa Revelation, merong binihag na apat na demonyo sa ilog na yan na pakakawalan sa panahon ng tribulasyon. Yung huling bahagi, papasok ng Battle of Armageddon. Kaya nung marinig niyan, natakot sila. Pero tayo, hindi tayo natatakot. Pag narinig natin yan, ang maiisip natin, uwian na. Sa anong uwian? Uwian na sa langit. Kaya mga kapatid, bakit kailangan nating humayo? Bakit kailangan nating maniwala? At bakit kailangan maranasan na natin yung dapat nating maranasan? At bakit kailangan maranasan na ng mga hindi pa nakakilala yung dapat nilang paniwalaan at yung dapat nilang maranasan? Because Jesus Christ, He is coming soon. Malapit na siyang bumalik. Malapit nang bumalik ang Panginoon. Malapit nang bumalik ang Panginoon. Malapit nang bumalik ang Panginoon. Kaya kung nanghihina ka, hindi na ito ang panahon ng panghihina. Kung tinatamad ka, hindi na ito ang panahon ng pagiging tamad. Ito ang panahon we need to go, believe, and experience. Ito na yung panahong yon.
Hindi na tayo pwedeng huminto pa. At kung naghihina kayo, meron namang solusyon dyan. Sabi ng Panginoon, at ibubuhos ko ang aking espiritu sa huling panahon. Kaya kung naghihina ka, nawawalan ka ng pag-asa, ibubuhos ng Diyos ang kanyang espiritu sa huling panahon. Mga kapatid, samantalahin natin ang pagkakataon. Maglingkod ng lubusan sa Panginoon. Salamat sa Diyos, sa langit ang punta natin. Ang tanong, eh yung asawa natin, saan ang punta? Yung anak natin, saan ang punta? Yung kamag-anak natin, saan ang punta? Kailangan tayong humayo. Kailangan natin silang abutin. Because Jesus Christ is coming. Not just soon, very, very soon. Konting tiis na lang, darating na ang Panginoon. Kaya, magpakasipag na tayo sa Panginoon. Di na tayo pwedeng huminto pa. At kung tayo nanghihina, hilingin natin ang kalakasan sa Panginoon. Mabuhay na tayo ng nakalulugod sa Panginoon at gawin na natin ang pinagagawa ng Panginoon sapagkat ang sabi ng Thessalonians, 1 Thessalonians chapter 4, 16, 17, hanggang sumusunod. Ano ang sabi ron? Sa isang tunog ng trumpeta, babalik ang Panginoon. At ang sabi, mag-aliwan kayo sa mga aral na ito. Bakit? Dahil alam ni Satanas na malapit nang dumating ang Panginoon, lahat ng paraan gagawin niya para ibagsak niya tayo. Pero ang nakakatuwa, habang iniisip ni Satanas na ibagsak tayo, iniisip naman ng Diyos na ibuhos niya ang kanyang espiritu. Amen! Amen!